Gahapon pa ni.
Gahapon ba na? Yo, yatis. Yatis, okay kayo. Dakuha lagi. Asa nakuha ya?
Dito sa payag ng dandan.
Ay, ay. Yo, what's up, mga katapulan? So, ayun, dito tayo sa bundok, mga katapulan, no? Pupuntahan natin yung bundok ni Mitch na may pato. So, ayun nga, mga katapulan, yung pato ko at saka yung pato ni Mitch, iisa na, no? So, hanggang Sabado lang ako makakapunta dito. Kasi araw ng Sabado ngayon, mga katapulan. Pumunta tayo dito para bisitahin yung mga pato ba. Baka kinain na yun ng mga baboy halas, milo, ano pa ba? Banog, o tinatawag nilang sikop, uwak. So, dito tayo sa bundok. Ayan. Yan, mga katapang, mga katapulan. Wala na yan, mga katapulan. Babuyan yan noon. Tapos yun naman, wala na nakatira. Sira-sira na. So, ngayon, mga katapulan. So, ganito pala yung ano ko, no? Una intro ko, katapulan. Kasi tapulan tayo, mga katapulan. So, sobrang layo talaga ng ano, no? Bundok ni Mitch. Kaya, kailangan nating maglakad ng ano, madalian ba? Paspas, mga katapulan ba? Kasi, para maaga tayong ano, maaga tayong makatawag doon, makaabot doon sa kanyang tinutuluyan ni Mitch na kubo. Tapos para makita natin yung mga pato niya ba, tsaka pato ko. Kasi iniisa ko na lang, mga katapulan, kasi mga katapulan, kalapoy. Ano, mga katapulan? Tawag doon. Wala akong mapaglagyan ng pato ba? Kasi yung pato kasi, mga katapulan, doon sa Maragusan, meron tayong mga kapitbahay, no? So, mahirap na, mga katapulan ba? Na tawag doon. Mapag-initan tayo ng mga kapitbahay kasi sa sobrang baho ng iti ng ano, pato. So, ayun. Pumunta ako dito, tapos dinala ko yung pato. So, babalik rin tayo, mga katapulan. Gago, may ahas, men. May ahas. So, hindi na natin intindihin yung ahas, no? Kasi meron tayong dalang ano, uway. Pangbunal ba? So, yun, mga katapulan. Pagpunta ko doon, pakain lang ako ng pato. Titignan ko kung maayos ba yung kalagayan ng mga pato doon, mga katapulan. Kasi bababa ulit ako. Kasi nga, mga katapulan, tawag doon. May trabaho tayo doon sa baba. So, Sabado ngayon, araw ng Sabado, tsaka Linggo. Walang ano, walang trabaho. Balik Lunes tayo, no? So, nagtatrabaho nga pala ako doon sa pub. Yung trabaho ko naman doon, yung nagbebenta ng ano ba? Tawag doon, mga feeds. Feeds ng manok, feeds ng baboy. Basta feeds, ganun na yun. So, ngayon, mga katapulan, ako lang yung mag-isa, oh. Ayan, mga katapulan, meron nagmimina dito, mga katapulan, pero parang wala silang nakita, kaya tinira na lang nila. Ayan, oh. Huh. Madami talaga nagmimina dito, katapulan, lalong-lalo na mahal yung ginto ngayon. Ginto! Ganun. So, maglalakad pa tayo, mga katapulan, no? Grabe, sobra talagang ano dito. Sobrang kapoy ba? Sobrang kakapoy. Dahil tapulan tayo, kapuyin tayo ng maaga. Sus, pastilan. Katapulan na yung ano natin, intro kasi. Yun kasi yung mga tingin ng ano eh. Mga tingin ng mga nanonood sa atin ba? Kasi may mga tao talagang naninira talaga ng ano, naninira talaga sa iyo ba? Pinagsasabi ng tapulan daw kay ko. So ngayon, tapulan na yung ano natin, intro. Baka siguro, ano na lang, palitan ko na lang yung pangalan ko sa YouTube channel ko na mga katapulan.
Oh. Kasi mga katapulan, mahirap na. Kasi yung ibang tao kasi kung ano-ano nang pinagsasabi. Kasi tapulan tayo. Tapulan ba? Pasensya na, mga katapulan, kung ganito yung ano ko, no? Ganito yung itsura ko ba? Sobrang lublob natin sa trabaho dun sa ibaba. Kasi may pangkain ba, araw-araw. Alangan naman hindi tayo kumayod. Tapulan ba yata? Kinsa man tong nagkuan ra nga tapulan ko, buisit. Mga tapulan pod mo. Huh. Grabe, kakapay katapulan. Makapangmura jud ta, mga katapulan, kay namugay mga tao gud nga sobra ka kuan ba? Sobra ka kusog kay manira. Kung wala sila mabuhat, ayaw panira laing tao. Binuang mo nang inyo. Nya, isa pa pud, mga katapulan, dili jud ko mo kuan to gaba, mga katapulan. Kay daghan naman jud kayong tao nga kuan. Daghan naman jud kayong mga tao nga mga walay mga pulos. Pero wa man lagi panggabaan. Sila panoy na dato. Di na naron, wala na nauso ng gaba karon, mga katapulan. Kasi ano, praktikal na yung mundo. Bisan pagabaan ka, katapulan, kung nakay kwarta. Wala, ligo nimong pamilya. Putik. Karon kay na may mag-istorya to nga tapulan daw kay ta. Oh, nara, mo ni tapulan ninyo, putik. Sure ninyo oy. Kita man ang naong ana. Eh kung tapulan pa ko ron, dili nga na akong naong oy. Nawa ko na mga kay balbas-balbas nga tapulan hinuon ko. Putik. Ano ka ng titing. Mo ni mga squad sa mga tao, mga katapulan. Kusog kay mga istorya sa imuha ba? Nyawa sila kabalo. Sige tuo mo. Says ninyo. Okay ra magtinapulan taong daghan ditag kwarta, no. Kira siguro na, no. Samot na mag-vlog-vlog ra ka ba nyab. Matagak ng pinalay bang kwarta. Uy ay. Sugas. Kung gani may mahimos inyong kaugalingon, ayaw mo sige panira. Ayaw mo sige ingon nga tapulan, matawanan na. Ayaw. Ay inyo ang kuan, inyo ang problema, inyo kaugalingon. Mga buang masiguro mo. Pero mo tala. Binuang. Kung may mahimo, inyo ang kaugalingon mo sirai. Hindi kay manira mo tao. Mga buang. Makapangkuan dito, mga katapulan. Makapang tawag na ba? Makapangmura dito, mga katapulan. Kasi masakit na yung sinasabi nila na tapulan daw ako. Sure mo ay. Mabuhi ba ta kani karon kung tapulan ta, putik. Huh, pakakapoy talaga, ha? Huh, pakakapoy talaga dito, mga katapulan. Yan, mga katapulan, may mga tao dito, mga katapulan, no? Huh. Ya, tatay ng mga katapulan, lulo na, lulo. Kaya kayo, lakaw gyapon si lulo, bay. Iba talaga mga ano dito, mga katapulan. Ang mga tao. Sobrang haba ng buhay kasi nandito sa bundok katira. Huh. Ah, kakuha lagi bilo, bay. Yards. Alam na kayo na ba? Ha?
Yay, ay. Pila na kadlaw na?
Gahapon pa ni.
Gahapon ba na? Yo, yatis. Yatis okay kayo. Dakuha lagi. Asa nakuha ya?
Dito sa atos payag ng dandan.
Ay, ay.
Sa buto, punuan sa gutay.
Dakuha.
Kani hatag Joel.
Lamiya na ko ano na.
Adobo.
Buho na na ba?
Sayang po na itong pasagdan na mabaho ni sunod daw na.
Oh, sayang gina pod.
Mubada.
Ah, wala na na eh. Karni-karni na. Eh, lami na kayo ng sudaan. Oh, sige, ya. Kuan, ha? Wala. Motor may na dito ah. Sige, sailor tayo. So yun mga katapulan, nakakuha siya ng ano. Ah, tawag doon. Pusa ba? Pusa sa gubat. Milo, tawag. Parang squirrel. Na. Spray na pa lagi ah. <laughs> Ha? Na, pata nang mais ya. Wala. Layo ko gayog tabnan og gulay dito ay. Mais na lang ang itanom. Para daghang bugas ba?
Ayo, bugas bugas lang.
Mais na kay masudan dali ra man makitaan. Pero ang bugas di gyud dali makitaan ay. Malang. <laughs> Nang da nadamay pa nimo manok. <laughs> No. Wala na. Kayo eh. Ako ay na mo na pato dito apod. Oh, pato ko dito ah. Ha? Wala oy, mo mo naturunog ko niya. Tanil. Papa. Ito sa pagubaan. Oh, na may tanil dito ano yung kuan. Runner bes papa. Oh, dili oy, dili ka malusod na. Ano kinsa nang tanil nga yung gikuanan karon? Duha man mo diri diri sa man ni daya. Tungaon na ninyo ng yuta na kay dito po ng isa. <laughs> Ah, okay mo kayo? Dagko na yung mais ya ba? Ah, hapit na kayo niyo? Ay, ay. Ako ani, sunod bulan pa gyud. Sunod bulan may daw lang mais ani, meron makabugas ta. <laughs> Unsa man puno na draya, atsal. Ah. Oh, yun sa man di. <laughs> Ah, pwede pa katunga na, baligya.
Ay, masobra, baligya.
Pila man ni kapunuan eh?
1,000?
Ya, ay, ay. Taro ba 1,000 kapunuan eh?
1,000 gani. Ano gani kayo?
Ya, ay. Nasaut man ang uban no?
Nasaut man, mo gani gis na ako pamlay.
Wa po nabuhi ng kuan no, humaya ni kuya dito ah, oh. Naurot og manok to ka.
Ara ko manok.
Ah, okay raman gyapon og maurot og kuan to ka sa manok kay.
Manok na pa ikaw.
Kaulo na manok.
Manok na po ikaw, ko gani mabilin.
Oh, gani no, lain kayo og oh, nahurot imong humay dira niya.
Pagkaw sa may manok na po ikaw.
Oh, unsa man di ay. Ay. Yeah, sa ilo na kuya. Kuan, poblasyon.
Unsa? Madtong tong tunnel ron? Di ara gyapon pangubaan. Oh, kuan si Papa nagrunner dili naman ang tato mo. Kuan, dili naman ang tato mo. Tawag na. Mo tunnel ba di nang ta magrunner. Kay na kuan ba si Papa tong una niyang tunnel no. Kay wala na tarong og bahin.
Kay kaluoy ba?
Gani, unya kay gipugos man siya sa kuan ron. Pulis nga kuan da ba sa poblasyon. Poblasyon man nata na. Nang daw kay granggo diha.
Okay na basta nice nice one.
Mao to nga, ning kuan na lang si Papa kay lisod man pud kayo. Dili pud niya kuno ng pulis no. Kay sincere wala kay pulis.
Makakurta po siya.
Ah, oo, kwarta pod.
Gano ko pulis ka kwarta lang pa nimo.
Unsa man diay? Mao pod lagi wala pa man poy sulod ilang tunnel eh. Lami lagi ka mosulod og tunnel no kay para mga kwarta pud ta ba. Huh. Unya ya sa ilo. So ayun mga kabukid no. Kita niyo yung mga kabukid. Yung mga tao dito mga kabukid, pag hindi ninyo kilala, dapat kilalahanin niyo mga kabukid. Kasi nga mga kabukid, kung may mangyari masama dyan sa inyo, dyan sa ano, sa bundok, ay meron silang masasabi sa iyo na huwag ka dyan, huwag ka dyan, huwag ka dyan. Ano, ganun. May tulong na ano ba? May tulong na dadating. Search! Kung maggira man dito sa mga ano dito mga kabukid, dito sa bundok na to, may mga kasama ka. Dili ka kuan ba, dili ka tawagan na. Dili ka sa tawagan ay kanang wala kay kuan ba, wala kay kanang di ba ako mabehind sa ila ha? Eh, nang timugdong tagan na do, gira do. Oo. Size. So, yun, kilala na yun yung papa ko nila kasi nga, yung papa ko mga kabukid, isa siyang barbero. Tapos, nagtatanel din siya, runner. So, gusto ko nga dong sumali dun sa ano, tunnel niya. Kaso lang, mga kabukid, hindi tayo pinapayagan mga kabukid, no? Alam niyo kung bakit? Kasi nga mga kabukid, magtatanel din ako doon. Oh. Magtatanel ako ba? Doon sa ano, bundok ni Mitch mga kabukid. May nakita ako doon. Marunong naman tayo kaunti ng ano ba? Manampol ba? Manampol. Nya, tapulan japon ko. Mga katapulan, oh. Ano tapulan sa inyo, ha? Oo. Sure mo dra, oy. Munang wala na ko'y vlog-vlog mga katapulan. Tapulan. Kay, kuha na. Trabaho ko. Trabaho ko mga katapulan. Kabalo mo kay ngano. Nung wala na ako nag-vlog. Alangan mga katapulan. Kani laging sundoon ta og karma. Ay, karma. Kanang kuan ba, konsensya. Oh. Ilagan kay mga vlogger mga katapulan na mo ni mo na. Putik. So, ayun na nga mga katapulan, no? So, hindi niyo ako masisisi kung magmumura ako dito. Kasi sobrang-sobra na ninyo mga katapulan. So, Diyos ko, kung tapulan gani ang tao, or wala nagibuhat ang tao, ibig sabihin, ana, sa ibig sabihin na mga katapulan, muna choice niya. Di ninyo pugson ang tao. Unya ni magikog ng tao, kay inyong pugos. Ha? Sure mo, eh. Siguro naman, daghan kayo og mga tao karon mga katapulan. Diba? Daghan kayo mga katao mga katapulan. Nga ginaingnan sa mga ginikanan niya. Mo ni, mo na! Mo ni, mo na! Sige! Kana mo ni dapat buhaton. Dili na pwede mga katapulan. Pwede. Kabalo man ko nga ang giingon sa ginikanan, makaayo sa ilang mga anak. Pero katapulan, dili nimo pugson ang tao. Samot na ang imong anak. Dapat palanggaon na nimo imong anak. Bali pantay ba, pantay. Mo istorya ka. Pag di jud kasabot, aw di. Okay mahimo na. Undang sustinto. Sa may na mga katapulan day. Dali ra man na. Para magtino imong mga anak ba, para magtino, dili kay hatag ka diri, hatag wala to oh.
Kana imo ang anak ipatapon na nimo sa bukid. Uy, cellphone may tabo ano oy. Oo ka. Sure. Samot na ng mga dato kay dira. Yan ay mga anak nga sobra na kayo ka kuan kanang kuan kita ta say tawag kanay. Kanang parta ka kuan ba? Kanang bitang di na trabaho. Kay naman sila ginikanan nga angat-angat sa kinabuhi. Putik. Inyong mga anak magdako na inyong mga anak nga wag gini mahimong trabaho gyud tinuod lang. Siguro kung nag-eskwela na og tarong kana na panay trabaho na. Kay na pangandoy nga kuan. Pero ang inyo kay anak nga bisa na ba na ng magkanaana na sa ilong? Kanang di na may eskwela? Na! Unggoy na, mga katapulan. Unggoy na. Tawag na, tapulan pa na sa tapulan. Tinuod lang. Sus, imong broken family, mga katapulan. Tinuod lang kani. Daghan na man na. Daghan man gyud kay na. Tinuod lang, mga katapulan. Daghan man gyud kay ng mga broken family karon. Oh, muna ang kaistorya sa inyo, mga katapulan, no. <clears throat> Sa inyong mga anak ba? Nga rebelde na kayo. Dili na, mga katapulan. Kay namagi usahay mga anak. Mga kuan jud na, mga tawagan na nang kay tawagan na, kalimot mo nung kuan na, magrebelde gid na. Or nanay buhaton kung mabiki lang gamay, matandog lang gamay ba. Oh. Ang dapat ninyong buhaton na katapulan. Isa ray buhaton niyo dapat ana. Taas pasensya. Unya, atras-atras gamay imong kaugalingon sa paghatag og mga gusto nila, na ba? Atras-atras gamay ana. Pasabta inyong mga anak nga ikaw nga trabaho ka, ikapoy ka, samantalang imong anak nagpadako rag utin or nagpadako ba ka og unsa ba ka diha? Di na to isorte. Or nagpalit-palit ba ka, di kabalo mo sakto sa kwarta. Ano, mga katapulan? Pila rin ay pag-ingon sa mga anak ana nga anak kanilang sang kwartahan na kay wala gid nak. Lugi gid si mama ron. Si papa ba ka? Ano ra? Sus! Kanang imong anak, mga katapulan, dili na magkuan, dili na kung dili na maunsa, dili na makontento sa kwarta. Mangita man trabaho, mga katapulan. Oy, mangita man trabaho oy. Ang imo na lang dira suportahan na lang gid nimo. Manarbaho imong anak kung unsa may trabaho sa imong anak, suporta eh. Kung makabuntis ang imong anak, problema na na niya. Oh, sa tinuod lang problema na na niya, mga katapulan. Kabalo mo ano? Sila may nagkuan na, sila may nagbuhat ana, dili man ikaw. Ang ikaw nga ginikanan, musuporta na lang ka. Kay buntis na, tayo mabuntis yung uyab or mabuntis imong anak. Isa kay mabuhat nimo anay. Palanggaon nimo ang katong nabuntis. Kay mo jud pinakaluoy, tinuod lang. Kay kung ang imong anak tapulan pa sa tapulan, mangita na pamaagi. Tinuod lang, mangita na pamaagi. Samot na mga kita na sa iyang anak. Oh, mangita na mapaagi, mga katapulan. Wa pa siguro magtino pa na. Ako, mga katapulan, tapulan jud ko. Mo giniingon ako sa inyo, tapulan jud ko. Pero nagkaabot sa panahon jud, mga katapulan, makatrabaho jud ka. Bulo kang ano? Sa ka. Ang kuan karon sa kalibutan, kwarta na. Ultimo gani simbahan, ila naman gani ng gamitan og teknik para na mga kwarta sila. Sure no. Kwarta ron, naa lang kay makaon. Wa na na kuan problema na, mga kwarta lang ka.
Oh, kaganina ako nagbaktas diri, aparta ng kapuya. Oh, napa di sa pa diri. Lingkod sa ta diri gamay. Dra. Pero gini kay ako sa inyo ha. Nga kung mga broken family manggaling, yung anak naapektuhan. Suportahin lang yung anak. Suportahin lang. Kay lisod man pud maghikog inyong anak no. Dapat pantayon gyud ninyo. Suporta mo. Pero gamay lang kog paligas gud. Mingon ka, nak. Mo ni nak, mo ni mo na. Kana imo anak mangita gyud ang pamaagi yun. Nga magbag-o na. Bag-o magani taning. Tapulan kita sa nang tapulan. Kana pa inyo ng anak. O sa bagay, gipanganak man punong kog pobre. Oh. Pero kung kana dato inyong anak ay mot lang. Ipatapon na inyong anak sa bukid oy. Pangitain na lagway ba, pangitain goy. Baka mayon ka nga, bro ka ng salida mga katapulan. Nga pangkrap na tanak, wala tay kwarta. Ah, good. Ay, kapoy kay mga katapulan ay. Oh, bukin na yan mga katapulan ha. Ubo-ubo pa yung ano natin, no? Oh, short lang tayo ba? Ah. So, ayun nga mga katapulan. Bundok na dito. Yung mga anak nyo, ay ito pala. Ito pala, no? Ah, yung mga anak niyo kung may bisyo. Tulad ko, no, may bisyo naman ako. Ah, pinigilan ako ng papa ko dati. Alam niyo kung bakit? Kasi mahirap daw kapag may bisyo mga katapulan. Oo, mahirap talaga. Seryoso yon. Oo. Ito'y seryoso talagang, seryoso talaga na ano. Seryoso talaga na tawag doon. Seryoso na pagkaistorya ba? Kung inyong mga anak mga katapulan, nagani na ikuan, nagani na tawag ana, nagani na bisyo, sigarilyo ba ka, inumay, yan ang mga katapulan. Pwede niyo istoryahan yung anak anak. Yung kanak, hinahinayin tanan yung bisyo nak. Kaya dili sa tanang panahon nak, nakikapalit. Usa po na mga katapulan na magbag-o sa inyo ang anak. Balo mo ano, kung wala na siya pampalit og bisyo.